Aapela sa Court of Appeals ang pamilya ni Jemboy Baltazar, ang binatilyong napatay ng mga pulis Navotas noong 2023 matapos mapagkamalang suspect. Kasunod po yan ang hatol ng korte kung saan isa lang sa 6 na akusadong pulis ang hinatulang guilty para sa mas mababang kaso na homicide. Saksi, si Salima Refra.
Di natatapos ang sakit para sa magulang na sa isang iglap nawala ng anak.
Pa yung buhay ng anak ko, ano lang, parang aso lang, kaya po na ilang ano lang nila paghihirapan, tapos parang wala silang ginawa. Para nasaan po yung hustisya, yung katarungan para sa anak ko.
Nagbalik nga raw sa kanilang alaala ang nangyari noong August 2. Kalong-kalong ng kanyang ama ang wala ng buhay na katawan ng 17 anyos noon na si Jemboy Baltazar matapos mapagkamalang suspect sa hot pursuit operation.
Bumalik sa akin na alaala yung nung makita ko siya sa balsa na parang pinatay uli siya. Talagang masamang masama loob ko sa mga pulis na yan nung makita ko yung tama niya sa mukha.
Nabaril siya sa ulo, tapos nabaril pa siya sa kamay, tapos nababad po siya sa tubig ng 3 oras. Hindi sila nagkamali sa operation nila, buhay pa sana yung anak ko.
Puntod na lang ni Jemboy ang mabibisita ng mag-asawa, kaya ganun na lang ang pagkadismaya nila sa hatol ng Navotas RTC Branch 286 sa mga akusadong pulis. Sa 6 na pulis Navotas na kinasuhan ng murder, isa lang ang nahatulang guilty para sa mas magaan na kasong homicide, si Staff Sergeant Jerry Maliban. Maharap siya sa 4 hanggang 6 na taong pagkabilanggo. Napatunayan sa korte base sa mga ebidensya na ang balang tumama kay Jemboy ay galing sa baril ni Maliban na siya raw unang nagpaputok noon.
Si Police Staff Sergeant Jerry Maliban po ay napatunayang nagkasala lang ho sa homicide. Hindi po napatunayang pinlano niya yung paraan kung paano niya gagawin yung krimen. Yung putok niya ng barel, ginawa lamang niya nung nakita niyang mag-e-escape na ho yung biktimang si Gerald Jemboy Baltazar.
Guilty naman para sa illegal discharge of firearms sina Police Executive Master Sergeant Roberto Balais Jr., Police Staff Sergeant Nico Esquilon, Police Corporal Edmar Jade Blanco at Patrolman Benedict Mangada na pawang sa tubig daw nagpaputok ng baril. 4 na buwang pagkakakulong ang pinataw sa kanila, pero pinapabawas pa rito ang kanilang preventive imprisonment at kung lumabas na pasok na ito sa kanilang sentensya ay dapat palayain daw agad sila. Naakwit naman si Staff Sergeant Antonio Bugayong Jr. dahil hindi raw napatunayang nagpaputok siya ng baril. Sinubukan namin kunin ang panig ng 6.
Nakulong lang sila ng 4 na buwan. Makakabalik sila sa pamilya nila. Pero ikaw hindi na. Kahit 1 milyon sila mag-sorry sa akin, hindi ko sila mapapatawad.
Tama ng bala sa ulo at pagkalunod ang lumabas sa sanhi ng pagkamatay ni Jemboy. Sabi sa desisyon ng korte, naiwasan sanang nangyaring trahedya kay Jemboy kung naghunos dili ang mga pulis. Sa investigasyon noon ng pulisya, lumabas na maraming butas sa isinagawang operasyon. Kabilang ang tila pag-abandona ng operating unit kay Jemboy, na ang mga kaanak na ang kumuha ng katawan sa ilalim ng ilog. Hindi rin daw nasunod ang protocol sa wastong pag-aresto.
Ito po ay magsisilbing reminder at eye-opener sa ating mga kapulisan na kapag hindi po kayo susunod doon sa mga umiiral po ng mga police operational procedure with respect to proper approach sa mga inaaresto po natin, you will suffer the same fate as what happened dito po sa mga pulis natin.
Katuwang ang Department of Justice at Office of the Solicitor General, iaapela ng pamilya ang hatol sa Court of Appeals.
Itong decision ngayon ay sa tingin ho namin hindi sapat dahil meron makakalaya na mga pulis. Marami po tayo nakita ang mga areas or arguments dun sa decision na pwede pa din natin i-argue on appeal.
At kahit nananatili sa Witness Protection Program ang pamilya dahil sa takot para sa kanilang mga buhay, tuloy daw ang kanilang laban para sa hustisya.
Ginawa namin lahat, boy, pero kinulang pa rin. Pero hindi man sa ngayon natin makukuha yung hustisya. Pagkamatay mo, meron pang pagkakataon na may tutulong sa atin na makuha natin yung hustisya na para sa'yo.
Jemboy, lalaban at lalaban tayo. Di po kami susuko. Hanggat kaya namin, kahit sa huling hininga namin mag-asawa, lalaban at lalaban kami.
Para sa GMA Integrated News, ako si Salima Refran, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.